Beautiful life, 너의 뒤에 서 있을게. Ooh, beautiful life.
Welcome back sa aking channel. Si Manny Pacquiao ay nag-organisa ng isang bonggang selebrasyon para sa ika-17 na kaarawan ng kanyang anak na si Mary Princess Pacquiao noong October 1. Ito ay isang espesyal na okasyon at isa itong nagpagpapakita ng pagmamahal at suporta ni Manny sa kanyang pamilya. Nakakatawa na imbitado si Eunhyuk, isang miyembro ng kilalang K-pop boyband na Super Junior sa birthday party ni Princess. Nagbigay siya ng sorpresa sa lahat ng kumanta ng mga sikat na kanta tulad ng As Long As You Love Me at Killing Me Softly with His Song. Kasama sa video ang mga miyembro ng pamilya Pacquiao na kumakanta at nag-e-enjoy sa performance ni Eunhyuk. Napakaganda ng momentong ito na nagpapakita ng pagkakaisa ng iba't ibang kultura at musika. Isa itong alaala na hindi malilimutan ni Princess sa kanyang ika-17 na kaarawan. Ipinakita ni Manny Pacquiao kung gaano niya kamahal ang kanyang pamilya at ito ay isang magandang mensahe ng pagmamahal para sa lahat ng mga tagahanga niya. Bago niyo panoorin ang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. Ooh, beautiful life. 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아. It's beautiful life, beautiful day. 너의 기억에서 내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Beautiful my love, beautiful your heart.
Life, beautiful days. Na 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 na
널 사랑했었던 날.
Beautiful life, beautiful day.
너를 잃고 싶지 않아. Beautiful my love, beautiful your heart. It's beautiful life. 세상에 너와 닮은 추억이 또 덩그러니 내게 남겨.